Anong tawag niya ng mga yabi na yan?
Wrench tool.
Yabi tubo.
Wrench daw, sir.
Ring,
Wrench, sir.
Ring stall.
Opo. Sabi rin sa akin ni Ma'am Liz, eh, hindi naman natin mapipilit ang media kung kulang sila ng requirements.
Wrench tools.
Wala siyang laman.
Yun yung sinasabi ko sa astrophysics ko, hindi pwedeng magbasura ng media.
Yes po, damit.
Ano po laman yan? Wala.
Wala, wala.
Okay, Nasa GC natin.
If they are being required to submit such document,
Ma'am, ano ba na-discover natin dito?
Baka magawa ni Kuya Mark ng paraan makakuha ng kopya
Ito po. Meth po.
Ano ba yan?
Upon ano po, meth po yung laman.
Ano laman yan? Wow, crystal.
Crystal.
Ano sabi ni
So, kailan pa po ito dito?
Verification
What do you mean?
Ha?
Ano po yun, sir?
Kailan pa dito ito?
Eto po, ngayon lang po.
Oo. Ngayon lang, kararating lang?
Ano po, yung baggage kasi from, dumating po siya December 2024.
Different daw po yun sa deported. Excluded, meaning pag-arrive pa lang, hindi na pinapasok.
Tapos, yung pasahero po, yun po, excluded po yung pasahero.
Pinalabas na.
Ibig sabihin, dumating siya dito pero pinalabas din po siya agad.
Oo, hindi na siya nakapasok sa country of ano,
So, yung baggage po niya naiwan dito.
Mhm.
So, as per ngayon, since ano, 1 month po, 1 month po nagstay dito yung bagahe.
pupuntahan niya or sa bangko. Dito sa atin. Sa immigration. Definitely.
Consider as abandoned na po siya. So, ngayon po, nag-inventory po yung taga-IBR na personnel. And then, na profile po nila kung bakit mabigat nga daw po yung bag. So ang ginawa po is pina-x-ray po natin yung bag. And then, nung dumaan po sa x-ray analysis, nakita po na may something po dun sa loob. So, opo. So, in-examine po siya kanina po.